Ito.
Yan, Oh,
Ganito ang buhay. Nakatayo.
tayo, no? Anong nakatayo? <laughs> Ano yung nakatayo?
Yung lupa.
<laughs> Okay, lukan daw. Lukan na pa na?
Oh.
Hmm.
Ito po guys. So, nakatayo rin.
Nice one, nice one. <laughs> Ibig sabihin, lalaking lukan yan. Na, yan pa na.
Saan ba ito? Oh, kusang lalabas, lumalabas. Kasi mainit, mainit ang araw.
Yan. Hmm, kasi basta lalaki nakatayo.
Nakatayo.
Hmm.
Oh, pag kuha ka ng lukan, ganito mo lang, oh.
Ah, kasabot na.
Uy, sarap ito.
Nice one, nice one, nice one.
Tataba.
Mm-hmm.
Ganito, pag panang lukan, ginakrit-krit. Ganito ang buhay sa probinsya.
Ganito rin yung mga nanay namin.
Mag-ano ka ng putikan.
Mm, mahirap pero masaya.
Mahirap pero masaya.
Ito malaki.
Okay.
Ayun siya, Mister Box.
Ah.
Yan si Boy Tumbling.
Yeah.
Ah, ano yan? Ah, zero. Babae yan o lalaki?
Puro patay.
Sabi <laughs> Lalaki.
Ah, umihi. Ibig sabihin, <laughs> lalaki.
<laughs> Ano utusan mo mo?
Ay.
Hmm. Ibig sabihin yung isa, babae.
Babae. Magkaiba rin ang muka.
Ah, paano daw? Paano?
Ito yung lalaki, bilog.
Bilog.
Oh, ito yung babae.
So, yan.
Oblong.
Yan. So, another trivia ni Acero, pag lalaki daw na ano yun, uh, lukan is uh, bilog, no?
Hmm, bilog.
Pag babae is oblong, hindi siya bilog.
Ito oblong.
Yan. Ito yung babae.
At makinis din.
Uh, makinis yung ano, yung balat.
Hmm.
And then yung gaspang.
Lalaki magaspang. Kaya lahat ng lalaki <laughs> magaspang.
Uy, yan. Ah, kulay. <laughs> Ano, balupot ako. Yan. Taba. Itong maliliit kasi na lukan dito sa Pispan is native, no?
Hmm.
Is, samantala itong hawak ko is <laughs> giant.
Walang Amerikano. Basta may Amerikano yan.
Huge. Yan. Giant at saka native na.
Ito Pilipino at ito Amerikano.
<laughs> Shout out mga kasoya!